Diyan kayo magaling. Oh, pumunta kayo dito. Dito kayo manood ng tunay sa sitwasyon ng tao.
Hinamon ni Mayor Isko Moreno ang abogado na di naman taga Maynila na nagtatanggol sa mga illegal vendors.
Makita niyo, iyak ng ina. May tumor yung anak niya. Ah, magagaling kayo. Magaling lang kayo dahil nag-aral kayo. Pero pag-aral niyo, hindi niyo ginamit sa makatwirang pamamaraan. Bakit? Palibasa, maganda bahay mo? Panatag ka na? Oh, lahat ng mga produktong gusto magpa-endorso, i-endorso ko kayo. Paoperahan nyo lang yung bata na yon.
Kitang-kita talaga ang pagmamahal ni Yorme sa kanyang mga nasasakupan. Kung ibang politiko pa yan, sariling bulsa ang pag-iisipan, pero mas gusto niya unahin yung pasyente na kailangan maoperahan.
Puro kayo politika. Kala ko ba makabayan kayo? Ang gagaling ninyo. Ang gagaling ninyo sa mga billboard ninyo. Makabayan, makabayan, makabayan. Saan naging makabayan ninyo? May naglilingkod. Pinipilit maging tapat. Saan ang makabayan doon? Pag ako wala akong masamang intensyon. Marami na akong pinagpapasalamat sa Diyos. Hindi ako anghel. Marami akong kasalanan sa mundo. Hindi ako perpekto. Pero kung wala rin kayong masasabing matino, wala rin kayo maitutulong, oh, manahimik kayo sa bahay ninyo. Hindi, pero sa totoo lang, kung nakita niyo yung nanay, yung tatay kagabi, alas 9 ng gabi, kung nakita niyo lang, nakita niyo lang, you have no idea how painful for a parent to see their daughter suffering. And the only way to do it, for that girl to be sent abroad, it would cost millions and millions and millions of pesos. I cannot just do it. I have to find ways. So it's wrong? Then I would rather be wrong doing that.